Eh, kusayo lang to. Isang ikot lang ako eh.
Eh!
Nandun na si Boy ah.
Boy.
Ramones, nandun na sa ano, Ambil.
Oh! Nakita mo?
Oh, papunta siya dun. Tumawid. Papunta ko dito. Siya patawid. Nakita ko naka...
Ah, baka hindi, ano yung baka bibili ng patuka ng ano.
Si Rupin.
Ata sa mga bikers dito. Ano? Ano, yan, si Forman, naka, ano, naka Navy pa.
Siyempre.
Ito si boss, siyempre, yung mga ano natin, mga tropa natin, ano, waray.
Wala nga lang lakas.
Halika dito. Hey,
Nandito si Joseph ko. Morning. Shout out sa lahat ng siklista sa buong Pilipinas.
Siyempre.
Ngayon, nandito kami sa C5 para mayroon kaming event. Kaganapan. Ngayon, si Bantag, dumating.
Umayos ka ha. Umayos ka bantag ha. Sabi ko sa'yo, nasan na?
Wala.
Nasaan na?
Hindi na magulo yung bike. Sabi mo kay Boboy.
Ah. Hindi. <laughs> Nasaan na nga putang
Tulog yan, boy, tulog.
The legend man. <laughs> Good morning sa lahat mga naka go for gold oh.
Baka walang battery to. Tao, ikaw.
Sino nandyan? Sino nandyan? Ikaw yun na tao doon. Kinakatok mo? Ano? <laughs> Anong tao? Ayos yan. Magkano itong ganito mo, boss?
150 lang, boss. Tanggalin mo ng battery dyan.
Ganito, magkano ito?
Huwag yan.
<laughs>
Kahit isubok mo dyan, yung pagpindot pa lang sa ano, dapat lalabas na yung tao.
Hindi naman laro.
Hindi ah, na alas 5 kagabi. Pas muna ako maglaro.
Vlogger yan, vlogger.
Lager-lager. Eh, daming, yan ang laro ngayon.
Pero yun, hindi white yan ah.
Punta ka doon kay ano? Baka nandun siya. Baka nandun yun. Baka nandun yun. Ayos ang kainan nyo ah. Ayos ang kainan nyo doon.
Eh, sila mahilig mag ano.
Ha?
Tagaluto lang ako.
Wah, nakita ko ba? Sige. Kainan nyo doon, nandun. Sabi ko ba, nandun yung mga ano ah.
Oo, mga patatakaw.
<laughs> Morning mga idol ah. Asian. <laughs> Siyempre. Hindi muna, wala munang laro. Pahinga muna. Diyan lang ako. Eh, si Boss Edwin, ayun kung nakalaro ba? Si Boss Edwin, wala. Kailangan eh. <laughs> Kaysa puro bike-bike. Ah! Yun lang. May may-ari yun, si Sir Makmak. Makmak Pangilinan. May-ari ng eskwelahan. Bahay na yun. Laki bahay nila. Dalawa yun eh. Yung ito isa, yun ang ginagawa namin sa ano. Malapit sa creek yun eh. Likod creek na. Yung ginagawa doon creek. Mga ibang ano, mga waray. Diyan sa nakatira sa nasunugan diyan. Diyan sa
Plaza Quezon?
Hindi, mga nasunugan diyan. Nung nakarang linggo.
Ayun nga, Plaza Quezon.
Oh, yun. Plaza Quezon ba yun? Idol. Morning. Oh, thank you, thank you.